Ang gusto naman talagang mangyari na si Mr. Bato de la Rosa, Robin Padilla at Bong Go ay ipatigil nga yung operasyon dyan sa KOJC. Kaya po sila nagpatawag ng hearing. At una ko nang nasabi na binigo na itong mga senators na ito ang mga diehard, ang mga DDS. Galit na galit ngayon sa kanila ang mga DDS. Una na, dapat daw ay sinampulan si Torre. Gusto kasi ng mga yan na ipa-cite in contempt si Torre para nga ma-detain at syempre hindi na maipagpatuloy yung operasyon dyan sa KOJC compound. Walang kakayahan etong tatlong ito. Kaya nagkaganito ang sitwasyon. Yun nga, sabi, bato lang etong presiding officer na ito. Pero ang binangga niya kasi ay isang tore. Kaya wala daw binatbat etong si Bato de la Rosa at ang iba pa. Lalo daw napasama ang kalagayan ng KOJC sa paghihiring ni Bato at Robin Padilla. Diyos mio, wala na talaga daw pag-asa. Yon, ganyan po ka disappointed ngayon ang mga KOJC members at syempre nga ang mga diehard. Dahil sa nangyaring hearing na ito sa Senado na pinamunuan nga po na si Bato de la Rosa. Walang nangyari. Kasi sabi ni General Torre, lalo siyang na-energize after the hearing. Lalo siyang nagkaroon ng lakas, lalo siyang naging pursigido nga para ipagpatuloy ang paghahanap kay Quiboloy. Sabi niya, ipagpapatuloy niya ang kanyang trabaho in the PNP or in the terms of the PNP and not in the terms of the likes of Bato de la Rosa, Robin Padilla, and Bong Go. Doon ata mas lalong napahiya itong mga senators na ito. So ngayon, nagsisisi kayo ng mga diehard kung bakit sinuportahan nyo itong mga pulpol na ito na walang kapag-apag-asa talaga po. You see, sila ang inaasahan nyo para ipagtanggol ang mga katulad ni Quiboloy at ni Duterte, ni Digong, pero wala pong nangyayari. As chairman presiding officer of this Senate committee hearing, even with Senator Robin Padilla around, kulang daw talaga sa kakayahan atong si Bato de la Rosa. Hindi talaga kayang mag-surface and mask the truths. Sana si Alan Peter Cayetano na lang or anybody with the legal expertise ang naandyan para naging presiding officer. Talaga po wala. Nakikita niyo naman kung paano mag-deliver, kung paano magsalita itong si Bato de la Rosa. Mukhang daig pa ang elementary school student, di ba? Pupil. Daig pa po talaga. Dahil unang-una, napaka-inarticulate at kung ano-anong drama ang ipinapakita sa mga ganitong klaseng pagdinig. Talagang nakakahiya.